Handa naman si Senate Minority Leader Koko Pimentel at iba pang senador na dumulog sa Korte Suprema para kwestiyonin ang COMELEC hinggil sa naging aksyon ng poll body sa People's Initiative. Muling kinwestiyon ng senador kung mandato ba talaga ng COMELEC ito at nakasaad sa batas. Agad na sinagot ng COMELEC ang plano ng ilang mga senador na idulog na sa Korte Suprema ang pagtanggap nila ng mga pirma sa People's Initiative. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco, handa silang humarap at sumagot sa Korte Suprema kung sampahan man sila ng kaso sa ginagawa nilang trabaho.
Dapat hindi nila tinatanggap yan because ang tanong nila dun sa taong nagbibigay, para saan po ito? Para saan po ito? Bakit niyo po binibigay sa election officer ito? Ang sagot dapat, para bilangin ninyo. O bakit kami magbibilang? Ano po ba ang gusto? Kasi may People's Initiative kami. O anong law ang nagsasabi na bilangin na namin ito? Resolution ninyo. Ay saan ba yung pursuant? Saan ba na, bakit ba kami nag-issue ng resolution? Pursuant to Law 6735 na invalidated by the Supreme Court to support a People's Initiative.
Meron po kasing COMELEC Resolution, that's COMELEC Resolution 10650, na hindi bago, January 31, 2020. At kaya po namin pinapatupad ito dahil sa 4 na taon po na nakapromulgate po ito, walang naakyat sa Korte Suprema, walang nagkwestiyon. So nung dumating po yung pagkakataon na kailangan namin implement ito, ginawa lang po namin yung trabaho.